Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagbabalik ni Joel Embiid sa Philadelphia 76er. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang makakabuo na nga daw po ang Los Angeles Lakers ng isang legit na bagong Big 3 ngayong season. Katulad nga mga katrops, nang napag-usapan natin noong nakaraang araw na nanatili pa rin nga si Joel Embiid ng Philadelphia 76ers bilang top 1 sa pinakahuling inilabas na MVP race ngayong season sa pag-a-average niya ng 27.7 points, 11.2 rebounds at 3.6 assists per game sa kanyang 50.3% shooting. Ngunit sa kabila nga niyan ay wala pa rin naman nga siyang kasiguraduhan kung makukuha niya ang kanyang back-to-back MVP gayong nagdedelikado na nga ang kanyang kalagayan dito since based nga sa bagong rules ng NBA ay kakailanganin nga ng isang player na maglaro ng at least 65 games para makasali siya sa contention sa pagkuha ng award ngayong season. At sa parte nga ni Joel Embiid, 7 games na nga itong hindi nakapaglaro sa kanilang kampanya ngayong season, apat dyan ay dahil sa pagtatamo niya ng injury sa kanyang ankle ng nagdaang linggo. Meaning kapag naging out pa nga siya ng at least 11 game sa kanilang mga susunod na laban ay tuluyan na nga siyang madidisqualified sa pagkuha sa MVP award. Pero huwag naman nga daw pong mag-alala ang mga fans dyan ni Embiid gayong ayon nga sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, magbabalik na nga daw itong muli sa kanilang next game bukas ng umaga laban sa Chicago Bulls. Maayos na rin naman nga daw po ang kanyang ankle at hindi na rin naman nga ito sumasakit pa kaya ready na nga siyang muli na maglaro para sa Philadelphia. Samantala pumunta naman tayo sa ating huling storya na pag-uusapan ngayon sa balitang makakabuo na nga daw po ang Los Angeles Lakers ng isang legit na bagong Big 3 ngayong season. Dahil nga sa patuloy na pagkatalo ng Lakers sa kanilang mga nakalipas na laro ay patuloy na rin naman ngang nadaragdagan ang mga superstar na nakadikit ngayon sa kupunan ng Los Angeles Lakers. At ang latest nga mga katrops, na player na pwede nga daw nilang makuha ay si Pascal Siakam ng Toronto Raptors na binabalakan na siyang i-trade sa lalong madaling panahon. Pero ang tanong, makakasabay nga ba talaga siya kina LeBron James at Anthony Davis? Well, para nga sa inyong kaalaman, nag-a-average lang naman nga si Siakam ngayong season ng 22.4 points, 6.5 rebounds at 5 assists per game sa kanyang 51.8% shooting.
Bukod rin nga sa kanyang opensa at shooting ay meron rin nga itong mahigpit na depensa kung saan kaya nga nitong bantayan ang kahit anumang posisyon sa loob ng court. Sanay na rin naman nga ito na maglaro kasama ang ilang malalaking pangalan sa NBA katulad na lamang nina Kawhi Leonard at Kyle Lowry. Kaya hindi nga magiging problema para kay Siakam ang posibleng paglalaro niya kasama sina LeBron James at Anthony Davis. Ibig sabihin, literal na magkakaroon ng Lakers ng isang legit na Big Three kung sakasakali mang kunin nila sa isang trade si Pascal Siakam na maaari nilang gamitin bilang kanilang small forward habang sina LeBron James naglalaro bilang point guard at Anthony Davis naman ay bilang center.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.